Good morning sa inyo guys, samahan niyo yung kalbo manira ng barko for today's video. Grabe, walang paraan kundi butasan, no problem, basta nakakakita ako ng pagkain, let's go! So ayun na nga guys, nagrereklamo pala si Chief Cook dahil madalas daw umulan dito sa kusina. Sheesh! Sa kisame pala nanggagaling yung tubig guys, pero hindi talaga makita kung saan nagmumula. Kaya ang solusyon, operasyon, bubutasan ni Kalbong Seaman, pero but wait! Siyempre, kinuberan ko muna yung paligid, masyado kasing maalikabok pag nag-cutting. Tapos sa gilid, meron ako nakitang spare ribs. Ay, napakaangas par, meron pala ditong gumagawa. Oh she! Hindi pa nga nagsisimula yung trabaho guys, nagugutom na kagad si Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Wala nang teka-teka, butasin na kagad yung kisame para malaman natin yung problema. Let's G! Habang binubutas yung kisame guys, biglang napaisip yung kalbo. Siya kasi yung sumisira, ibig sabihin siya rin yung magbabalik. Alright! Pero ayos lang yan guys, kahit na magkanda ngawit-ngawit, basta masarap yung foodtrip, omsim! Dahil masyado na ako nangangalay guys, pahinga muna, kaya maritesin muna natin kung anong ulam. Pagsilip ko sa unang butas guys, aba, high-tech yung panchopping nila, sosyalen. Tapos pagsilip ko sa pangalawang butas guys, eh, napakaangas par, may nirarap parang shawarma. Ang hirap talaga magtrabaho dito sa kusina, nakakagutom. Pero focus lang tayo sa goal, tatapusin kagad natin to ng makakain. Sheesh! Sa wakas, nabutas na natin yung kisame, makikita na natin kung anong problema. Pagkapasok ng ulo kong kalbo guys, naispatan ko kagad yung tumutulo malapit sa drain. Ayun pala yung pinanggagalingan ng tubig, so kailangan natin yan akyatin sa taas para malaman kung anong gagawin. Nahanap na namin yung problema guys, biro nyo yon, twenty years na yung barko, ngayon lang nakita to. Sheesh! Kung mapapansin nyo yung makapal na welding guys, doon naman sa kabila, hindi niya nadaanan yung pinakalabi, diyan tuloy dumadaan yung tubig pababa. Kailangan ko lang weldingin yung stainless na yan guys, tapos kakain na. Hindi naman ganun kahirap yung posisyon guys, basic. Mas mahirap pa nga pag hindi kanya chinachat, ang sakit! Okay, finished product na guys, bibigyan ko yan ng lifetime warranty by Kalbong Seaman T V with kaliskis ng bacon kasi kulukulubot, oh she. Huling pamamaraan guys, masyado na rin kasing nasaktan nang wala na talagang balikan. Pinabuhusan ko ng maraming tubig sa kasama ko, sabay double check. Eh, napakaangas par, wala nang tulo, tuluyan na nakapag-move on. Tara, kain, let's eat! Dito naman tayo babawi guys sa Chibugan, unang pinintahan, yung sabaw. Aba, kulay orange na may gulay-gulay, mukhang malinamnam.
Tapos may dalawang klase ng tinapay, white rice. Ah, ito pala yung ginagawa kanina ni Mayor guys. Siyempre, kukuha na tayo niyan. Isa lang, mamaya na yung pangalawa. Oh yeah! Yung french fries, lalagpasan ko na muna guys. Medyo diet na kasi yung kalbo. Healthy living! Meron pa palang mga tinatinapay, palaman yung salami, saka ham and cheese! Eto na pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman T V. O paano ba yan guys? Kakain muna ako. See you ulit next week. Bye-bye you!